Pinoy Kwento Tagalog Horror Stories. Ang Kolektor ng Balat. Mali yata ang desisyon ni Andrea na mag-overtime. Umuugong ang mga ilaw sa ikatatlumput apat na palapag habang nakatitig siya sa kanyang computer screen. Nag-iisang empleyado sa malawak na hanay ng mga cubicle. Sa labas ng bintana, kumikislap ang mga gusali ng Makati, tulad ng mga bituin sa hating gabing kalangitan. Ngunit sa loob, nakakabigat sa dibdib ang katahimikan ng opisina. Konting edit na lang, bulong niya sa sarili. Hinihilot ang mga pagod na mata. Sa edad na twenty-three, siya ang pinakabatang account executive sa Sterling and Partners Advertising at determinado siyang patunayan na karapat-dapat siya sa bagong promosyon. Biglang may kakaibang tunog ang aircon. Kasunod ang biglang paglamig ng paligid. Mas mahigpit na binalot ni Andrea ang kanyang cardigan sa katawan. Nanginginig ang mga daliri habang nagtatype. Noon niya unang napansin ang isang kakaibang amoy. Parang basang balat na pinatutuyo sa araw. Narinig niya bago siya nakita. Isang mahinang tunog. Parang mga basang paa na naglalakad sa basaring sahig. Pero hindi ito ang pamilyar na tunog ng sapatos sa carpet ng opisina. Ito ay kakaiba. Hindi tama. Sino yan? Tawag niya. Halos pabulong. Kuya Guard! Tumigil ang tunog. Tumayo si Andrea mula sa kanyang cubicle. Sumilip sa ibabaw ng partition. Madilim ang opisina, maliban sa maliit na liwanag mula sa kanyang desk lamp. Mas malalim ang mga anino sa pagitan ng mga cubicle kaysa sa natatandaan niya. Habang nasasanay ang kanyang mga mata sa dilim, may napansin siyang magpapalamig sa kanyang dugo. Isang bakas na parang malinaw, malagkit na likido mula sa emergency exit. Nasa kamay na niya ang cellphone bago pa siya makapag-isip. Ang screen ay nagliliwanag sa kanyang muka habang tinatawagan ang security. Walang signal. Hindi dapat mangyari iyon. Nasa gitna sila ng business district ng Makati. Bumalik ang mahinang tunog. Mas malapit na ngayon. Dahang-dahang humarap si Andrea sa pinanggagalingan ng ingay.
Napigilan ang kanyang paghinga. Sa una, hindi maintindihan ng kanyang isip ang nakikita niya. Sa mahinang liwanag, mukha itong tambak ng basang damit na parang nabuhay at gumagapang sa sahig. Pero nang pumasok ito sa liwanag ng kanyang desk lamp, napagtanto niya ang kanyang nakikita ay hindi tela. Balat ito, mga patong-patong na balat ng tao. Iba't ibang kulay at tekstura. Gumagalaw ng sabay-sabay tulad ng isang nakakasindak na nilalang. May mga bahaging sariwa at nangingintab, habang ang iba ay tuyo. Lamat-lamat na parang lumang katad. Mga masa ay gumagalaw at nagbabago-bago. Bumubuo ng hugis tao na kasing tangkad niya. Kung saan dapat may muka, mayroon lamang makinis na balat na walang anumang tampok. Ngunit ramdam ni Andrea na pinag-aaralan siya nito. Isang hiwa ang nagbukas ng walang mukhang ulo. Bumubuo ng isang ngiti, walang labi. "Magandang gabi," sabi ng nilalang. Ang boses ay parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. "Napakaganda ng balat mo." Napaatras si Andrea. Bumangga sa kanyang desk. Ang kanyang laptop ay bumagsak sa sahig. Ang ingay ay umalingawngaw sa buong tahimik na opisina. Eh, hindi, ang tanging nasabi niya. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinahanap ang anumang magagamit na sandata. Ang nilalang ay lumapit. Ang bawat hakbang ay may kasamang mahihinang tunog. "Huwag kang matakot. Matagal na akong nagmamasid sa iyo. Sa lahat ng empleyado dito, ikaw ang may pinakamagandang balat. Napakakinis, napakabata, perpekto." Humawak si Andrea sa isang gunting ng kanyang desk. "Lumayo ka!" Tumawa ang nilalang. Ang tunog ay parang maraming tao na nahihirapang huminga. "Hindi mo kailangan ng iyan. Hindi mo kami masasaktan. Isa-isa kong aalisin ang iyong balat. Maingat na maingat. Magiging bahagi ka ng aking koleksyon. Hindi ba maganda iyon?" Sumigaw si Andrea at tumakbo patungo sa emergency exit. Ngunit bago pa siya makarating doon, Naramdaman niya ang malamig at malagkit na hawak ng nilalang sa kanyang braso. "Halika," bulong nito. Hinihila siya pabalik. "Ipakita mo sa akin ang iyong kagandahan sa ilalim ng iyong balat." Ang huling nakita ni Andrea ay ang walang mukhang nilalang na unti-unting bumubuka. Inihahanda ang sarili para sa bagong koleksyon. Natagpuan nila ang laptop ni Andrea kinaumagahan, pero wala ang kanyang bakas. Si Miguel, ang security guard ng umaga, ang unang nakakita ng mga bakas ng dugo sa sahig. Maliliit na patak na humahantong papuntang fire exit. Nang buksan niya ang pinto, isang malagkit na likido ang tumutulo sa kanyang kamay. Para itong malamig na pawis, sabi niya sa pulis, habang pinupunasan ang kanyang kamay. Hindi niya alam na iyon ang huling gabi niya bilang si Miguel. Lumipas ang isang linggo. Sa ikatatlumput apat na palapag, may bagong guard na nagroronda. Napansin ng mga empleyado na medyo kakaiba si Miguel. Pagbalik niya mula sa emergency leave, palagi siyang nakangiti, pero hindi umaabot sa mga mata ang ngiti. At minsan, kapag akala niyang wala nang nakatingin, gumagalaw ang balat sa kanyang muka. Para itong masyadong maluwag, masyadong bago. "Ang init ngayon, no?" sabi ni Jane, isa sa mga empleyado sa marketing department, habang nagkakape sila ni Miguel sa pantry. "Bakit ka naka-jacket?" Napahawak si Miguel sa kanyang leeg, kung saan may bahagyang nakikitang tahi. "Malamig ako ngayon. Parang nagbabago ang balat ko." Tumawa si Jane. Hindi niya napansin ang mahahabang kuko ni Miguel na unti-unting lumalabas mula sa kanyang mga daliri. "Kailangan mo siguro ng moisturizer." Nang gabing iyon, habang nagsasara na ang opisina, narinig ni Jane ang pamilyar na boses ni Miguel sa madilim na hallway. "Jane, pwede ba kitang makausap sandali?" Lumingon si Jane. Nakatayo si Miguel sa dulo ng hallway, nakatalikod sa ilaw. May kakaiba sa kanyang anyo.
Mas matangkad siya kaysa sa karaniwan at ang kanyang balat ay nagniningning ng kakaiba sa ilalim ng emergency lights. "Miguel, okay ka lang ba?" Lumapit siya at noon niya nakita ang mukha ni Miguel ay unti-unting bumabaka. Ang balat ay gumagalaw tulad ng kumot sa hangin. Sa ilalim nito, nakita niya ang tunay na anyo ng nilalang. Isang bulto ng iba't ibang balat na magkakasama, na may mga mata sa maling lugar. "Salamat sa moisturizer na mungkahi," sabi ng nilalang. Ang boses ay hindi na tulad ng kay Miguel. "Pero mas gusto ko ang natural na kadalisayan ng balat, tulad ng sa iyo." Tumakbo si Jane patungo sa elevator. Pero huli na. Ang mga pinto ay sarado na. At sa salamin nito, nakita niya ang refleksyon ng nilalang. Hindi na si Miguel, kundi isang nakakatakot na koleksyon ng mga balat na gumagalaw at nagbabago-bago. "Huwag kang mag-alala," bulong nito, habang unti-unting hinuhubad ang balat ni Miguel. "Magiging mabuti akong tagapag-alaga ng iyong balat. Tignan mo, si Andrea ay napakasaya sa aking koleksyon." At sa ilalim ng emergency light, nakita ni Jane ang katotohanan. Ang mga piraso ng balat ng nilalang ay gumagalaw. At isa sa mga ito, nakita niya ang muka ni Andrea, nakangiti na walang hanggang pagdurusa. Isang linggo ang lumipas at may bagong marketing officer na ang Sterling and Partners Advertising. Maganda siya. Makinis ang balat at laging nakangiti. Kung minsan lang kapag walang nakatingin, gumagalaw ang balat sa kanyang muka. Masyadong bago, masyadong perpekto. At sa gabi, sa mga madilim na pasilyo ng gusali, may maririnig na tunog ng malambot na mga hakbang at ang mahihinang iyak ng mga balat na naghahanap ng bagong bahay. Sa C C T V footage ng building, may makikitang anino na gumagapang sa mga pasilyo. Isang bulto ng mga balat na naghahanap ng susunod na biktima. At kung maririnig mong may kumakatok sa iyong cubicle pagkatapos ng oras ng trabaho, huwag kang lilingon. Baka makita mo ang iyong sariling muka na nakangiti sa iyo mula sa balat ng iba. Nagsimula ang lahat sa basement. Si Aling Lucia, ang matandang janitor na dalawampung taon nang nagtatrabaho sa gusali, ang tanging nakakaalam ng katotohanan. Nakita niya kung paano nagsimula ang lahat.
Isang lumang kahon sa pinakailalim ng basement storage. May nakasulat sa lumang Tagalog na salita, "Huwag buksan, balat ng mangkukulam." Ngayon, habang nakatayo siya sa harap ng building manager na si Robert Santos, alam niyang kailangan niyang sabihin ang katotohanan. Labinlimang empleyado na ang nawawala sa nakaraang dalawang buwan. "Sir, may kailangan po akong sabihin," sabi ni Aling Lucia. Ang mga kamay ay nanginginig. Tungkol sa nilalang? Ngumiti si Robert. Pero napansin ni Aling Lucia na ang ngiti ay hindi umabot sa kanyang mga mata. At may kung anong kakaiba sa kanyang balat. Masyadong makinis para sa isang limampu't pitong taong gulang na lalaki. "Aling Lucia," sabi ni Robert, tumayo mula sa kanyang upuan. "Matagal na kitang gustong makausap." Napaatras ang matanda nang makita niyang unti-unting bumubuka ang balat sa mukha ni Robert. Sa ilalim nito, nakita niya ang nakakatakot na katotohanan. Isang masa ng mga balat na magkakasama. May mga mata sa maling lugar at sa gitna nito, isang bibig na puno ng ngipin na gawa sa pinatigas na balat. "Ikaw," bulong ni Aling Lucia. "Ikaw ang nagbukas ng kahon?" "Hindi ako," sagot ng nilalang. Ang boses ay parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. "Ako ang nasa loob ng kahon. At salamat sa iyo, Aling Lucia. Kung hindi mo nilinis ang basement at inalis ang mga lumang pangsara, hindi ako makakalaya." Tumakbo si Aling Lucia patungo sa pinto, pero nakaharang na ang nilalang. Mas malaki na ito ngayon. Ang balat ni Robert ay unti-unting nauunat habang lumalabas ang tunay nitong anyo. "Alam mo ba kung gaano katagal akong naghintay sa loob ng kahon na iyon?" Tanong ng nilalang. Limang daang taon. Limang daang taon na akong nagnanais ng bagong balat. At ngayon, salamat sa modernong panahon, napakaraming pagpipilian. Mula sa mga balat, nakita ni Aling Lucia ang mga muka ng nawawalang empleyado. Si Andrea, si Jane, si Miguel, at marami pang iba. Lahat sila ay nakangiti sa walang hanggang pagdurusa.
Pero alam mo ba kung ano ang pinakamaganda sa lahat? Patuloy ng nilalang. Ang mga lumang balat ay pwedeng gamitin para makakuha ng bago. Tulad ngayon. At sa harap ng mga mata ni Aling Lucia, ginamit ng nilalang ang balat ni Robert para maging isang kopya niya. Isang mas batang Lucia, mas maganda, mas perpekto. Panahon na para ibalik ko ang utang na loob, sabi ng nilalang sa boses ni Aling Lucia. Ikaw ang nagpalaya sa akin. Karapat-dapat lang na ikaw ang maging pinakamahalagang bahagi ng aking koleksyon. Sa C C T V building, may nakitang dalawang Aling Lucia na pumasok sa opisina ng building manager. Pero sa footage, isang Aling Lucia lang ang lumabas. Mas bata, mas maganda, at may kakaibang ngiti. Ngayon, kapag may bagong empleyado sa Sterling and Partners Advertising, may masipag na matandang janitor na palaging nakangiti, naghihintay sa basement. Napakagalang niya, napakaganda ng balat, at palagi niyang sinasabi sa mga bagong empleyado na mag-ingat sa pag-overtime. Delikado ang gusaling ito pagkatapos ng hating gabi, sabi niya palagi. Sa kanyang mga balat may bahagyang gumagalaw sa ilalim ng ilaw. May mga nilalang na naghahanap ng bagong balat. At sa tuwing may nawawalang empleyado, lumalaki ang koleksyon ng mga balat sa basement. Naghihintay ng bagong biktima. Naghihintay ng bagong balat na maaaring gamitin. Sa madilim na sulok ng basement storage, may lumang kahon pa rin na nakatago. At kung makikinig kang mabuti, maririnig mo ang mahinang tawa ng mangkukulam na napalaya. Isang nilalang na naghahanap ng perpektong balat. Isang koleksyon na lumalaki sa bawat biktima. Tandaan, kapag nakita mong may dalawang magkaparehong tao sa opisina, tumakbo ka na. Dahil isa sa kanila ay maaaring hindi tao, at ang iyong balat ay maaaring susunod na idagdag sa kanyang walang hanggang koleksyon. Wakas. Maraming salamat sa inyong pakikinig.